Wala pa opisyal na listahan kung sino ang pasok sa balota sa Eleksyon twenty twenty-five. Pero may mga inihain ng petisyon laban sa kandidatura ng ilang aspirant. Kasama po rito ang petisyon para i-disqualify si Pastor Apollo Quiboloy. Ang kampo ng pastor, hiniling din na ideklarang nuisance o panggulo ang nagpapadisqualify sa kanya. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Tinanggap ng COMELEC en banc ang rekomendasyon ng kanilang law department para sa animnapu't anim na senatorial aspirants na nakapasa sa kanilang pagsusuri at maaaring mapasama sa balota sa darating na eleksyon.
Ito ay mix ng mga individual, maaaring incumbent, maaaring independent, may political parties pero hindi ganun kakilala, labor leaders, lawyer, doktor, sinama po natin lahat base sa kwalifikasyon at base sa aming pong determination. Ang determination namin, base sa assessment ng law department, whether they have political party or they are independent candidates, hindi po yun uh, naging, uh, hindi po yun na naging basihan ng pag-include sa kanila.
Sa one hundred eighty-three na naghain ng Certificate of Candidacy o C O C sa pagkasenador, may one hundred seventeen na hindi napabilang sa listahan at sasampahan ng COMELEC ng petisyon para maideklarang nuisance o panggulo lang. May dalawampu't apat na petisyon ng araw na na-file ang Law Department sa senatorial aspirants kaugnay nito.
Kinakailangan bigyan pa rin ng due process yung one hundred seventeen out of the one hundred, uh, one hundred eighty-three na mga senatorial aspirants upang maipaliwanag nila kung bakit hindi sila dapat ideklara na nuisance uh, candidates.
Kabilang sa nakapasok sa listahan si Pastor Apollo Quiboloy na kasalukuyang nakakulong at nahaharap sa kaso. Kasalukuyan ding may girian sa partidong Workers and Peasants Party o W P P na nagbigay sa kanya ng C O N A o Certificate of Nomination and Acceptance. Pinapakansela ng senatorial aspirant na si Sonny Matula ang C O N A ni Quiboloy na binigay umano ng walang otorisasyon. Hiling din itong i-disqualify si Quiboloy. Pero nagsampa naman si Attorney Mark Christopher Tolentino, ang political spokesperson ni Quiboloy, ng petisyon para madeklarang nuisance si Matula at siyam na iba pa at ma-cancel ang kanilang C O C at C O N A. Kapwa nagpakilala ang presidente ng W P P, sina Matula at Tolentino. Ayon sa COMELEC, nasa walumpung petisyon ang nakafile sa COMELEC para sa pagdedeklara ng nuisance sa lokal na posisyon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.